What's up, internet? So guys, lahat nyo guys kung saan ako. Paano nyo mahulaan? <laughs> Well guys, nandito ako sa isang uh, rest area dito sa Wisconsin. So ito yung rest area, tawag nila ay Portage, no? Grabe, ang luwang dito guys. Kita nyo, parang nasa mall. Pero rest area to o washroom, ganun. Lupit dito dahil sa sobrang laki nga at saka para na rin, ayan, saglit, upo muna tayo. Para na rin mall. Ipakita ko sa inyo guys. Ayan, nakikita nyo. Ang ganda. Ayan, pwede kang magkuha ng mga books ka magbasa. Ayan, may mga upuan. Doon yung uh, rest area. Pati din dito, hindi, rest room pala, di rest area, rest room. Doon, tsaka meron din dito sa part na to, sarado lang. At doon lang binuksan. Lupit, may orasan pa oh. Tapos mayroon pang mga display na mga uh, plants. Yan, mga upuan. So, ayun nga no, at uh, pupunta ako ngayon sa Pennsylvania. Sa meron pa tayong twenty-four hours, so almost one day na travel punta doon. So, ay, pakita ko sa inyo guys yung labas. Tara, labas tayo kasi nasa loob ako. Hindi ko nakunan kanina pagpasok ko. So, ganda rito, no. Wisconsin Portage. Ha? Wisconsin, o, sakop nito ng Chicago. Ayan, paglabas natin guys, ito yung makikita natin paglabas. Itong isang pintuan. Pangalawa. Ah, antindi. Lupit, lupit dito, no. Yan, tingnan nyo guys. Yan, pwede ka mag-upo dyan, kumain, mag-picnic, oo. At uh, dito, hindi na ganong malamig, no. Positive six to. Ito na natira sa mga snow. Tumigas, no. Ito. <clears throat> Tigas na yung snow. Yan. Ito dyan. Para na lang siyang ano, bato. Lupit, no? Ah. Eh, kaya mong dalhin din ng Pilipinas. At uh, ito, tumigas siya. Naging frozen, no? Tumigas talaga siya. So bukas na yan, baka wala na yan bukas, no? So yung truck natin ay andoon banda.
At uh, yun nga, pabalik na tayo sa truck, no. So ito yung pala yung ito yung building na ating pinasukan. Ayan, lupit. Lupit, no? Parang mansion ng ano. Ayan, oh. Diba? Diba? Lupit. Lupit. Ang laki ng kanilang uh, washroom area. Doon naman makikita natin doon, meron ding mga upuan, lamisa, saka playground na din. So yung mga kahoy naman ay malapit na tumubo yung dahon niya. Kita natin meron ng parang maliit na sanga-sanga yan, dahon niya. Siguro yung yung capacity ng mga truck dito na pwedeng mag-park ay nasa mga isang daan. Mula doon at punta doon, doon sa dulo. Yan, mga truck yan. And ito yung mga truck na andito kayo, matutulog na to. Matutulog na to, bukas na to tatakbo. Kukuha na to ng ten hours. So ito yung dala natin, si C O two four four zero. Yung mga truck din dito na nakaparada ay tutulog na nga. Yung load natin, lumber. And well, ayun guys, at uh, tatakbo na tayo.